Ano nangyari?
Hindi ko alam, gagi.
Andun siya sa kabila.
Asan?
Pagalitan tuloy tayo. <laughs>
Ano?
Ah, ano daw sabi niya?
Ano daw kayo lumabas?
Abunay daw.
Ano yun?
Delikado daw.
Delikado daw.
Ano nangyari dun?
Hindi ko nga alam. Ito mga kichika nga.
Pupunta talaga.
Sundan mo yan, may vlogger ka.
Ano? Uy, very chismoso.
Eh, sila nga, oh. Hindi ko alam eh. Siyempre, kailangan malaman natin.
Ay naman, chis.
Ano, matay lang siya. Okay naman siya.
Ano ba?
Okay naman siya.
Hindi, lasing.
Ah, naku, lasing.
Lasing.
Lasing. Lasing lang, lasing.
Lasing, lasing.
Yan. Kakasabi ko lang, magtitira kasi kayo ng pang-uwi. Goods, goods.
May sakit daw.
Sabi.
Lasing. Lasing?
Ay, lasing ba? Ayun oh. Baka oh. Baka kulang pa yun.
Hindi, marami kasi talaga dito niyan, di ba? Yung mga nagiinom tapos hindi, hindi,
Ayan, bumaba na naman siya.
Naka-wheelchair.
natitira ng pang ano, pang-uwi.
Tanghaling to.
Tanghaling tapat lasing. Tago mo. Baka nakikita ko na nasa likod. Oh! Umalis na siya.
Hindi.
Huh? Ngayon meron uso dito sa Japan, mga may mabuang-buang na mga Hapon eh. Tutulak ka. Mag-iingat ka sa paligid mo.
Ay, we?
Oo, i-search mo yan sis. Meron. Manunulak sa ano, mandadamay.
Ay, seryoso?
Oo, kaya titingin ka sa paligid mo kung
Ay, dap... Kaya dapat di ka pupunta dun sa edge.
Oo, sa yellow line. Oo, tsaka may mga ano talaga ng ano, nananulak.
May mga nadadamay.
Oo, meron. Mga walang kamalay-malay namamatay dahil tinulak lang sila.
Ay, pag ako tinulak, hilahin ko.
Kasama sa vlog yun, ah.
Totoo naman yun eh.
Ayan na, no, tara na.
Grabe. Ayan na. Kung sa basketball yun, technical.
Ay, hindi natin nakita.
At pagkatapos nating masaksihan ang kalasingan ni ate, andito tayo sa Akihabara Station. Papunta tayo ng isang restaurant para dun tayo mag-lunch. So, nandito na kami sa loob ng train. Sobrang pagod na. At deserve naman natin ang masarap na pagkain for today's video. See you ulit bukas mga idol. And this is our first day in Japan.
Ito na yun, oh, nakita mo doon.
Tapos i iro i-roll ko para sa
Oh, tikman mo. Busog ka.
Ah, pwede, madam.
sa December.